Ikaw, babae. Ikaw. Sino ka na ba ngayon? Noon, isa kang babaylan na eksperto sa lahat, na siyang tagapagdugtong ng tatlong daigdig ng santinakpan upang makamtan ng kosmikong kaayusan, na siyang boses na nagsabing, dumating na ang bituin sa kalangitan, kung kaya't ihanda ng lupain. Hawanin at sunugin na ang kagubatan dahil handa na itong matamnan. Ngunit, sa panghihimasok ng Espanyol,
Ipinakilala ka nila bilang taga-areglo na lamang ng mga prosesyon, tagadala ng mga bulaklak sa altar, tagabigay ng mga dalagang tutulong sa pare sa gawaing altar. Ngunit, sa kabila nito, ipinakilala mo ang sarili bilang tagapagpagalaw ng mga rebelyong mesyaniko at hindi nila alam na bago ang Rebolusyong Pilipino, ikaw ang naglunsad ng pinakamaraming rebelyon. At sa kabila ng ganitong panunupil, nagawa mo pang sabihin, ako, si Basilia Tantoco, Merced Tiongson, at Alberta Uy Tangkoy, at ipinipetisyon namin gawan niyo ang kababaihan ng paaralang panggabi nang hindi lang ang mga lalaki ang makapagsalita ng Kastila.
At pagkatapos, sa pagdating ng mga Kano, nagpakilala ka bilang si Josefa Rizal, Gregoria de Jesus, Marina Dizon, at Angelica Rizal Lopez na pinumunuan ang sangay ng Katipunera, lumaban, tumulong, at namatay.
Ngunit nabuhay ka muli sa pagdating ng mga Hapon bilang si Remedios Gomez alias Commander Liwayway at si Felipe Colala alias Dayang Dayang, na namuno ng 200 tao sa digmaan at matagumpay na nilusob ang Municipal Hall noon. Kasabay nun, ikaw rin si Menang Tolentino, na naghahatid ng mga mensahe sa kasapi ng rebolusyon at nagturo sa samahan bilang si Celia Mariano. Ikaw rin si Rosa Henson, ang isa sa mga comfort women na pinaglaruan, pinahirapan, ngunit nagbigay ng lakas para lumaban sa kapwa niyang kababaihan.
Nang makita na ang tunay na kulay ng yumaong diktador, nagpakilala ka rin bilang si Lorena Barros, makata na isa sa naglungsad ng kilusan ng mga kababaihan. Habang nakakulong ang karamihan, namatay kang pinagtatakpan ng iba mong kasamahan. At namatay ka ulit bilang si Hilda Narciso at Adora Fe de Vera nang gahasain ka nila! Ngunit nawala ka man, mananatili kang buhay sa mga buntis na nakakulong at patuloy ang pagpapasuso sa kanilang mga anak. Nawala ka man, sinigurado mo na naririnig ka pa rin bilang isang journalist na may pangalang Mara Lanot at Ceres Doyo na walang takot maglathala ng mga kwentong bawal ikwento noong panahon na yon. At nang hindi mo na natiis ang ilang taong pagmamaltrato, nagpakilala ka rin bilang si Gabriela. Ngunit ngayon,
Ikaw, babae. Ikaw. Sino ka na ba ngayon? Huwag ka kasi magsusuot ng maikling damit kung ayaw mong masipulan. Alam mo, kakashot-shots mo yan eh. Uy, hi sexy. Miss, sabay ka na sa akin, miss. In the street language, when you have children and you are single, ang tawag dyan ay na ano lang. Ikaw si Me Too. Ikaw si Janella Salvador na inabuso. Si Aaron J. Parena na hindi binigyan ng kalayaan sa iyong gender expression. Ikaw ang babaeng pinagbantaan na babarilin sa ari ng sarili mong presidente. Ngunit, ikaw din ang lumalaban. Patuloy na nagsasalita at hindi kailanman matatahimik. Dahil hindi lamang kasarian ang babae, kundi isang tungkulin.
Dahil hindi lamang kasarian kundi isang tungkulin.
At ano ang tungkulin mo ngayon, babae? Ano ang tungkulin mo para
Sa bayan mo magiliw, sa lupa mo hinirang, sa mga manlulupig na di ka pasisi.